Mga idol, ito na yung huli. Ayan.
Ito na lahat oh. Tibay at lakas ng loob.
Walang skuan to.
Ligligin to.
Wala jud koy problema boray kaguol nako. Pag boy kay ni boy.
Kinilaw.
Kinan
So yan ang mga idol. Magandang umaga po sa inyo lahat mga idol. Ito na po tayo. Muli naman tayong susubok para makapag ano na naman tayo ng para pang-ulam. Bali mag-aalas 6 pa ng umaga ngayon at nailatag na namin ang aming lambat oh. Yung kasama ko nandun na, ready na siya. Pero bago ang lahat ay shout out muna sa lahat ng nagsusubscribe sa aking channel at lalo na sa mga silent viewers ko dyan. Maraming salamat po sa inyo at mabuhay po kayo and God bless you all. Maraming salamat po sa inyong suporta. At tara. At dito mga idol ay plano nga namin na mag food trip dito sa tabi lang ng dagat. Gusto namin mag ihaw-ihaw at kinilaw. At dahil may dala kaming mga gamit para sa tinula ay sana po mabiyayaan tayo ng maraming huli para makumplito natin yung sutukil. Yung sutukil, yung sugba, tula, kilaw. Yun ang pinakamasarap dito sa tabing dagat. Ito ang madalas naming ginagawa pagkatapos naming manglambat. At ito na mga idol, oh. Kukunin ko na tong aking lambat. At ako lang mag-isa ang magkuha nito kasi yung aking kasama ay nasugatan. Nadulas kasi siya sa mga malalaking bato. At tara mga idol, samahan niyo akong lumangoy. Grabe ang lamig ng tubig mga idol. Giniginaw ako at ang lalim pa ng aming naaryahan, no? At ito na nga yung ating unang huli sa unang area mga idol. Mga malalapad na sapsap.
Yung huli mga idol. Oh. Lapad ng mga sapsap. Tanggalin na natin to. Tara.
At ito na mga idol, oh. Dito lang tayo magtatanggal. At isisingit ko lang yung pangalawang huli at yung pangatlo. At sabay natin tatanggalin. At ito na yung pangalawang area mga idol.
Ito na yung huli sa pangalawang latag mga idol. Oh. Ayan oh. Samaral.
Ito, mga idol, ito na yung huli. Ayan.
At ito na rin yung huli sa pangatlong latag natin mga idol. Oh. Malaking katambak. Sa tingin ko mga idol ay sapat na to para pang ulam namin dito sa tabi ng dagat. Dito kami magluto-luto. At tara. At ito na nga lahat yung huli natin mga idol. Oh.
Ito na lahat oh. Tibay at lakas ng loob.
Walang skuan to.
Ligligid oh.
At tara mga idol, mag-ihaw-ihaw, magtinula at magkinilaw tayo.
Yan. Luto na.
Tibay at lakas ng loob.
At ito na mga idol, oh, luto na lahat. Yung ating tinula at ang inihaw. At saka yung kinilaw, luto na rin. At ito na oh, naka-ready na. Ready to eat na to mga idol. At tara, kain na tayo. At ito yung aming inihaw oh. At may kanin pa. At siyempre, hindi mawawala, may reserba pa dito. Oh. Hindi pa naluto.
Ayan oh.
At tara, kain na tayo. Tingnan nyo mga idol, oh, dito lang kami standby muna at magkain-kain nandito sa tabi lang ng dagat. Oh. Ang ganda ng lugar dito mga idol. At hanggang dito na lang muna tayo mga idol at magsi-shoutout muna tayo habang kumakain.
Kain na.
At ito na tayo mga idol, nakarating na tayo sa bahay at magsi-shoutout muna tayo. Isang mabilisang shoutout muna kay GC Adventure at yung pare ko na si Christopher Limbago. At shoutout din sa ating mga magigiting na mga spiro. Kay John TV Vlog, shoutout sa iyo idol. John Fishing TV, Lucas C, shoutout sa iyo. Fish Diver Vlog, shoutout sa iyo idol. Father Ansan Fishing TV, shoutout sa iyo idol. At yung dalawang magkakapatid, siyempre sila Renan Fishing Adventure, shoutout sa iyo idol. At kay Rapis Spear Fishing, shoutout sa iyo at ingat kayo lagi. Sila yung ating magigiting na mga spiro at talagang nakakaaliw yung kanilang mga video. Talagang nakakaaliw yung kanilang ginagawa. Maaliw ka talaga sa kanilang mga video. Ingat po kayo and God bless po sa inyong lahat. At ito pa, shout out din kay IB Carabana Music. At sa mga mahilig sa music dyan ay suportahan din natin to si Idol IB Carabana Music. Ingat sa iyo, Idol, at ingat kayo ng buong pamilya mo at God bless you always. At sa mga gusto magpa-shoutout ay mag-comment lang kayo sa baba at nang magawa natin ng shoutout yan. At hanggang dito na lang muna tayo mga idol. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo lahat and God bless you always.